Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 31, 2025. Sa lahat ng mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa May. Ayan, 5 pa rin tayo dito. 31 sa ating petsa, 25 sa ating taon. May 31, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 5 is 5, 3 plus 1 is 4, at 2 plus 5 is 7. Dito rin po sa bandang gitna, 5 plus 4 is 9, 4 plus 7 is 11. At sa bandang baba, 9 plus 11 is 20. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 20. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 5 plus 4 plus 7 is 16. Yan po yung kapares nating numero, meron tayong 16. Pwede rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 16, 20 or 20, 16. Ayan mga idol. At yun, 2 digits sila. Kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. 7 at 2, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 7, kunin muna natin yung 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ng 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 2, kukunin muna natin yung 20, sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. At pwede rin dyan yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May 31. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 2, 20, 11, 38, at 29. Ayan, rumble pa rin po natin yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito ang 11, 11 and 11 and 25. Ayan, 11, 25. Then 29 at 16, 29, 16, 38, 38, 38, 25. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada ngayon po May 31. Ayan, meron tayong 11, 25, 29, 16 at 38, 25. Ayan, sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin, sa mga Subscribers po natin dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At dito po sa mga sample natin yan, pwede rin po natin matayan itong mga to kung okay lang po sa atin. O di naman kaya dito po sa mga numero natin dito sa taas, pwede tayo magdagdag o makakuha ng mga ano pa pong mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May 31, 2025. Maraming maraming salamat po.